sabi ng follower ni Brother Eli, Lalo lang kayo ng diligaw, lalo pa't mga babae ang nagtuturo. Malipoy po yan na babae ang nagtuturo. Dapat matuto silang manahimik. Ipapahamak lang nila ang mga nakikinig. Unang Timoteo, Kapitulo 2, Versikulo 12. Ngunit hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pangunong sa lalaki, kundi tumahimik. Yan ang problema, Sister Rui sa mga nagbabasa ng Biblia na ginagawang proof text ang mga talata na hindi inaalam ang historical context. Napakahalaga po ang paksang pag-uusapan natin sa pagkakataong ito. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa 1 Timothy chapter 2 verse 12. Kung saan ito po ay isa sa mga talatang ginagamit palagi ng mga antay Katoliko bilang proof text para patunayan na walang karapatang magturo ang mga babae tungkol sa pananampalataya o tungkol sa Biblia. Basahin po natin ito para masunod tayo ng mga sa atin. I permit no woman to teach or to have authority over a man. She is to keep silent. 1 Timothy 2, verse 12. Para sa mga ibang nakabasa nito, ay binibigyan nila ito ng kanilang literal na pagkaunawa na hindi man lang inaalam ang historical context lahat po kaming nagsasalita dito sa Pathag sa tuwing walang may sasagot na relevant ang mga anti-katoliko sa mga sinasabi namin ay ginagamit nila ang talatang ito para iparating sa amin na kaming mga babae ay walang karapatang magturo at ipaglaban ng aming pananampalataya. Ang isa sa mga nagkomento nito ay isa sa mga followers ni Brother El Sariano at maging yung iba pang mga miyembro ni Brother Eli Seriano. Basahin po natin ang kanyang komento at ipakita po natin sa screen. Sabi ng follower ni Brother Eli, Lalo lang kayo nang diligaw lalo pa't mga babae ang nagtuturo. Mali po yan na babae ang nagtuturo. Dapat matuto silang manahimik ipapahamak lang nila ang mga nakikinig. Unang Temoteo, Kapitulo 2, Versikulo 12. Ngunit hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pangmuno sa lalaki, kundi tumahimik. Yan ang problema, Sister Julie, sa so, mga nagbabasa ng Biblia na ginagawang proof text ang mga talata na hindi inaalam ang historical context. Kung papanoorin po natin ang mga previous videos natin dito sa paathag, yan po ang sinasabi namin na hindi po po naisali na ang Biblia sa mga lingwaheng na iintindihan natin katulad ng Tagalog, ay iinterpretahin po natin ito ayon sa pagkaunawa ng Pinoy. Brothers and sisters, sa so pag-aaral po natin ng Holy Scripture, delikado po ang proof texting kung hindi natin alam ang historical context. The historical context, which will differ from book to book, has to do with several things. The time and culture of the author and his readers. That is, the geographical, topographical, and political factors that are relevant to the author's setting. Na na dapat alamin natin ng historical context kung bakit nasabi ni San Pablo itong nakasulat sa 1 Timothy chapter 2 verse 12. Hindi dahil nabasa mo ay iinterpretahin mo ito ng literal at i-ignore mo ang historical context nito. Kung pag-aaralan po natin critically ang talatang ito, ay hindi po nagtuturo ang Biblia na ang lahat ng mga babae sa panahong kristyano ay bawal mag magturo, o ipagtanggol ang kanilang pananampalataya. Aalangin po natin ang view ng mga kilalang Biblical scholars dahil ang mga scholars maging sa panig ng mga protestante or non-Catholics ay magkapareho ang interpretasyon ng ating mga Bible scholars. Ang dahilan, ang mga biblical scholars po kasi ay hindi proof texting ang kanilang pinagbabatayan na katulad nitong ginagawa ng mga followers ni Brother Eddie Seriano na i-memorize mo lang ang talata at pagkatapos ay bibigyan mo ng sarili mong pakahulaban. Hindi po dapat gano'n. Alam mo kasi, Sister Julie, ay sanay sila doon sa estilo ni Brother elina eh kung mabasa ko, talo ka na? Ganyan kasi ang mga estilo na ginagamit ni Soriano sa kanyang mga debates. Maliwanag na proof texting talaga ang istilo niyan. Hindi ko mo nabasa mo ay katulad na rin ang kahulugan nito sa iyong pagkaunawa. Magkakamali ka talaga sa iyong interpretasyon, lalong-lalo lalo na kung hindi mo inalam ang historical context ng talatang nabasa mo o ginagawa mong proof text. Sister Judy paano nga ba inuunawa ng mga leading New Testament scholar ang 1 Timothy chapter 2 verse 12 tandaan po leading New Testament scholars ang itinatanong po kay Sister Julie ibig sabihin ang mga leading New Testament scholars na ito ay hindi po pumapatay sa proof text at alam po nila ang historical context ng mga talatang ginagamit nila at higit sa lahat ay hindi nagdudunong-dunungan. Basahin po natin ang critical commentary ni Dr. Craig S. Skinner sa kanyang website. Para po sa informasyon ng na mga nanunod, sino nga ba itong si Dr. Craig Skinner, Sister Julie? Sa website po ng Logos.com. Ang Logos.com ay website ng Logos Software. Ang best Bible software on the market. Ito po ay standard digital research platform para sa mga biblical scholars at para sa mga nais palalimin ang kaalaman tungkol sa scripture. Ipinapakilala ng Logos.com kung sino si Dr. Craig S. Kinner. Craig Kinner is one of the most highly regarded and knowledgeable New Testament scholars working today. At wag naman sanang sabihin ng mga tagaang dating naan na silang malakalan sa historical context ay mas narunong pa dito kaysa ni Dr. Craig Kinner. Ganito po ang sinabi ni Dr. Kinner sa kanyang commentary at makikita po ninyo yan sa iyong mga screen. In this passage, Paul forbids women to teach or exercise authority over men. Most supporters of women's ministry think that the latter expression means usurp authority, something Paul would not want men to do any more than women, but the matter is disputed. In any case, Paul also forbids women here to teach. Something he apparently allowed elsewhere, in Romans chapter 16 and Philippians chapter 4, verses 2 to 3. Thus, he presumably addresses the specific situation in this community, because both Paul and his readers knew their situation and could take it for granted. The situation which elicited Paul's response is thus assumed in his intended meaning. False letters, to Timothy and Ephesus, provide us a glimpse of the situation. False teachers in 1 Timothy chapter 1 verses 6 to 7, 1 Timothy chapter 1 verses 19 to 20, 1 Timothy chapter 6 verses 3 to 5, and 2 Timothy chapter 2 verse 17. Were misleading the women in 2 Timothy chapter 3 verses 6 to 7, who were the most susceptible to false teaching. Only because they had been granted the least education. This behavior was bound to bring reproach on the church from a hostile society already convinced that Christians subverted the traditional roles of women and slaves. So again, Paul provides a short range solution do not teach under the present circumstances. And a long-range solution, let them learn in 1st Timothy chapter 2 verse 11. Today we read learn in silence and say the emphasis lies on silence. That these women are to learn quietly and submissively may reflect their witness within society, This were characteristics normally expected of women. But ancient culture expected all beginning students, unlike advanced students, to learn silently. For that matter, the same word for silence here is applied to all Christians in the context of chapter 2, verse 2. Paul specifically addresses this matter to women for the same reason. He addresses the admonition to stop disputing to the men in chapter 2, verse 8. They are the groups involved in the efficient churches. Again, it appears that Paul's long range plan is to liberate, not subordinate women's ministry. The issue is not gender, but learning God's Word. sa commentary po na isa sa mga leading New Testament scholar na si Dr. Craig Keener ay ipinaliwanag niya kung bakit sinabi ni San Pablo sa Talata ang ngunit hindi ko ipinahiging tulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahingi. Sabi ni Dr. Keener, ito ay may pinalaman sa sitwasyon noong unang panahon. Kaya dapat pag-aralan at alamin natin ang historical context ng mga talatang ating binabasa. Ang pinag-uusapan dito ay ang mga babae iniligaw ng mga bulaang tagapagturo dahil ang mga babae dito ay may mababang pinag-aralan. Sa huling bahagi ng komentary ni Dr. Craig Kinner na ating binasa ay sinabi niya, The issue is not gender, but learning God's Word. So, sa historical context ng talata, ito ay hindi pinag-uusapan ang gender, kung babae man siya o lalaki, kundi ang halaman na mga tao ito sa salita ng Diyos. So, kung i-a-apply pala natin ngayon sa panahon natin, yung mga walang alam talaga sa salita ng Diyos ay tumahili. Lalo na, yung mga mahilig lang sa proof text pero wala namang alam sa historical context at lalong-lalo -lalo na sa original text. Dahil, ang 1 Timothy chapter 2 verse 12 ay naisulat originally sa Greek at hindi sa Tagalog at dapat exegesis ang ina-apply dito at hindi proof texting. Correct, Sister Ira. At doon sa komentary ni Dr. Kiener ay ginamit niya ang dalawang talata mula din mismo sa mga sulat ni St. Paul. Ito ay ang Romans chapter 16 at Philippians chapter 4 verses 2 to 3. Ang tinutukoy ni Dr. Kiener sa Romans chapter 16 ay si Febby. Si Febby ay babae. Sa Romans chapter 16 verse 1 ay mababasa natin na siya ay deacon. Ganito ang ating mababasa. I commend to you our sister Febby, a deacon of the church at St. Crea. Para po sa informasyon ng lahat, ano nga ba ang ibig sabihin ng Deacon ayon sa mga Biblical scholars? Ayon sa The Ultimate Bible Dictionary, Volume 1, sa page 223. Deacon, ang precise form of the Greek word diakonos, meaning a runner, messenger, servant. At ang isa pang talatang dinamit ni Dr. Craig Keener sa kanyang commentary ay ang nakasulat sa Philippians chapter 4 verses 2 to 3 na sulat din mismo ni St. Paul. Ganito ang sinabi ni St. Paul sa kanyang sulat sa mga taga Filipus. Ipinapakiusap ko rin naman sa iyo, tapat kong katuwang. Tulungan mo ang dalawang babae ito. Silaman ay kasama kong nagpagal sa pagpapalaganap ng magandang balita, kasama si Clemente at ang iba pang kamanggagawa ko. Ang mga pangalan nilay ay nakasulat sa plat ng Buhay. Maliwanag na sinabi ni St. Paul na may mga kasama siyang mga babae na nagpagal sa pagpapalaganap ng pagandang balita. At kung pabasahin po natin ang isang salin ng Biblia na New Living Translation, ay ganito ang ating mababasa. And I ask you, my true partner, to help these two women for they work hard with me in telling others the good news. They worked along with Clement and the rest of my co-workers whose names are written in the book of life. Lumalabas na kung susundan natin ang pagkaunawa nitong mga followers ni Brother Eli Serrano sa 1 Timothy chapter 2 verse 12 na bawal magturo ang mga babae at mag-preach, sinasalungat mismo ni San Pablo ang kanyang sinabi sa Philippians chapter 4 verse 3. Maliban kay Dr. Craig Keener, alamin pa natin ang mga exegetical commentary ng isang pang leading New Testament scholar na si Dr. Craig Blomberg sa kanyang aklat na From Pentecost to Patmos and Introduction to Acts Through Revelation sa page 363. Verses 11 to 15. Next call all the women of Ephesus not to supplant the male role of leadership in church. Verses eleven to twelve define this role as one of authoritative teaching. Verse eleven begins with a one positive command to the women radical in Paul's state literally they must learn. Yes? Yeah? They should do so in an appropriately submissive spirit. The word for quietness does not mean without speaking. The same root also appears in chapter two, verse two, in which believers are to live peaceful and quiet lives. Verse twelve, but first blanks, seems to make two separate prohibitions to teach and to have authority. But they are probably intended as mutually defining. A figure of speech known as hendiadus. After all, Priscilla and Aquila taught Apollos Acts chapter 18 verse 26. Women apostles like Junia by definition would have taught multi gender audiences. See on Romans chapter 16 verse 7. And women deacons like Phoebe obviously exercised delegated authority under the eldership over the rest of the congregation. See on Romans chapter 16, verses 1 to 2. What is more? First Timothy chapter 2 seems to be full of pairs of roughly synonymous expressions that say basically the same thing in two different ways. Kung nasusundan po natin ang commentary ni Dr. Craig Bloomberg, hindi naman itinuturo ng 1 Timothy chapter 2 verse 12 na ang lahat ng mga babae sa panahong Kristiyano ay bawal magturo dahil kung ganyan na ibig sabihin ni St. Paul, nilapag na ito ni Priscilla. Priscilla was a woman of Jewish heritage and one of the earliest known Christian converts who lived in Rome. Basahin po natin ang nakasulat sa Acts chapter 18 verse 26. Siya ay buong tapang na nagsasalita sa sinagoga ng mga Hudyo. Nang marinig ng mag-asawang Akila at Priscila ang pagpapaliwanag ni Apollos, siya si isinama nila sa kanilang bahay at do'y pinaliwanagan ng mas mabuti tungkol sa daan ng Diyos. Ngayon, pasayon muna natin ang Exegetical Commentary na isinulat ng isa pang leading New Testament scholar na si Dr. Eckhart J. Schnabel sa Zondervan Exegetical Commentary on the New Testament sa pages 785 to 786. when priscilla and aquila hear apollo speak in the synagogue, they recognize that his teaching is incomplete and requires further instruction, at least with regard to the significance of repentance and immersion and its relation to jesus. they are eager and able to explain the way of god, the revelation of god's path to salvation for israel and for the world through jesus. In particular, his death and resurrection. The comparative, more accurately, indicates that his teaching about Jesus, which is accurate, acribus, verse 25, is incomplete and is now rounded out by Paul's co workers from Rome and Corinth, perhaps with Priscilla taking the lead. Napakagandang komentary yan. Binasa mo, Sister Julie. Ayon kasi sa Lugo Software, This volume won the Christian Book Award for Best Bible Reference of 2012 for its valuable insights and thorough commentary. Acts by Eckhart J. Schnabel is the highest caliber of modern scholarly studies on Acts. Kahit sinong mga scholars ko ano na may alam sa historical context ay sasangayon sa sinabi ni Dr. Kinner, Dr. Bloomberg, at Dr. Schnabel na si Priscilla bilang isang babae ay tinuruan si Apollos. Narito pa po ang isa pang patunay mula sa Jewish New Testament Commentary, a companion volume to the Jewish New Testament na isinulat ni Dr. David Stern. Ganito po ang ating but in a well led congregation, women may be given much authority and responsibility, including the discipling of women and the teaching of men. Saul himself offers many examples. Lydia. The businesswoman who opened her to him on Acts chapter 16, verse 14 and verse 40. Priscilla, who taught Apollos and Acts chapter 18, verse 26. And Fabi, who held a leadership position on Romans chapter 16, verse 1. Sana ay, nakabigay ng liwanag ang tinalakay namin, mi sister Aida sa lahat na bye bye sa amin muntin. Sana ay maging daan po ito para bigyan natin ng halaga ang pag-aaral tungkol sa historical context at pagkonsulta din sa mga leading Bible scholars na malalimang halaman tungkol sa historical context.